Laki. Mo. Uy, grabe. Bilis. Ayan ang balo. Ayan ang. Alright. Hello, what's up mga ka-shooty? Good morning po sa inyo lahat mga idol. For today's video ay tayo na naman po ay mag-fishing.
Huli ako doon.
So ayun nga mga idol, nag, uh, huli muna kami dito ng mga pamain po para sa balo. So ang gagawin po namin ngayon mga kasyudi ay uh, magbabalo po kami. So ayun nga mga kasyudi, samahan niyo po kami ngayong araw na ito at sana may mahuli po tayo para meron tayong libreng ulam at sana biyayaan pa na mas marami para po mayroon tayong pangbenta at may pambili po tayo ng bigas. Ang kasama po natin, ayan po ang ating mga brother. Ayan si Joven.
Hello guys.
Okay.
What's up yo?
Anong masabi mo ngayong araw?
So very nice eh.
Yes sir. At ito yung brother. Ayan o.
Hello po mga kasyudi.
Yes. Okay, anong masabi mo ngayong araw?
Sobrang ganda na ng ano, panahon ngayon.
Yeah! Okay, tara. Ano ba inaantay natin mga idol? Let's go! Alright, lako kayo ba?
Namatay na lang sa ano.
<laughs>
Nabilaukan yata, namatay na lang. Puro na ito.
Yan sinabi mo siguro wag nagtalon-talon.
Okay kayo. Hmm.
Nabilaukan yan.
Nice one.
Laki guys. Mga kasyudi, kalaki oh.
Alright. Sige nga mga kashoot, nakapagpasibad ulit tayo. Alright, let's go na naman mga idol. Ano mo, laki-laki yan, bog.
Nakita ko tumalon. Ganun.
Okay. Mga kasyudi. Nandito kami ngayon sa Matawe. Spot namin na pinagbabaluan ay Matawe. So hinihila na ni Brother Joven tsaka ni Brother Janjan ang taga-pulon. Ayan na, napakalupit oh, makagilas talaga magpulon yan oh. <laughs> Woohoo! Lang ubog, dumulo lang, dumulo lang.
Sumamo pa talaga.
Ko. Na.
Yeah.
Sumo, dumulo lang bisa mo.
Mamaya, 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 mamaya.
Bilis. Uy, pukaw, oh, dulong-dulo na lang, konti na lang.
Wala no?
<laughs> Hala, muntik pa makadakil.
Wala na guys. Muntik na makawala. Muntik pa makawala guys. Laki pa naman.
Yay.
Ito mga wala mga kasyudi.
Nice one, dinuluan na lang, kunting-kunti na lang.
Dulo lang guys yung ano.
Sausaw mo sa ano at
Kunting gano'n na lang oh. Pakawalan ko ulit.
sausaw mo sa ano at yung dugo.
Kita nyo mga idol. Ayun mga kasyudi oh.
Ang laki mga kasyudi.
Gih, banat. Ayun na, lumalaban, lumalaban. Papanain man talaga. Na. Diyan, adjust mo na konti dyan ah. No. Ayun na guys.
Laki mga kasyudi.
Ay, mahaba-haba. Uy. Pumulupot.
six zero.
Ayan, laki-laki ito guys. Malaki ba? Ano kahaba? Uy. Diyan, adjust ka lang ng konti.
Tira ka nog na
Pag sumirit. Ah. Yan na, lumalaban. Laki. Mo. Uy, grabe.
Uy! Oh, mga kasyudi, napakalaki!
Big size. <laughs> Grabe, laki kayo.
Buti di niya naputol.
Ukaw.
Nang
Grabe, laki guys. Okay mga idol. Tapos na kami mag-fishing. So ang oras natin ngayon ay mag-alas tres. Uwi na mga kasyudi. Salamat po sa panonood po ninyo. Sa mga hindi pa po nag-follow, like and subscribe po sa ating channel. Pakisuyo naman mga idol. Maraming maraming salamat. Kita-kits po sa next vlog. Bye-bye!